Palit tayo ng maluwag mga idol, oh. Bushing sa tricycle. Ayan, dalawa yung pinalitan natin. Ito, mga idol, gagawin na natin. Ito ang gagawin natin, bushing sa tricycle mga idol. At bilogin na muna natin. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, bago ko butasan sa unang video natin, mga video natin ay bago ko butasan, binibilog ko muna ng konti. Para pagbutas mga idol ay diretso. Hindi siya magliko-liko. Maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, nakilala tayo pa unti-unti sa social media. Kaya wala mong katapusan pasalamat mga idol, lalo-lalo na sa ating mahal na Panginoon. Tayo pa natin natin. Taasan na natin. Kaya mga idol. So idol, madalas tayo makagawa ng tricycle din tuwing hapon, kaya lang hindi natin binibidyohan dahil pag hapon na masyado, pagod na tayo. Nasisingit lang natin mga idol yung mga tricycle pagkahapon na. Pagka na, maaga tayo natapos sa mga naka-schedule. Kaya sinisingit natin yung tricycle. So idol, dalawa yung ginawa natin dito. Yung isa nakabit na. Sinukat pa natin mga idol para sumakto. Di bali, sumikip siya ng konti, wag lang lumuwag mga idol. Yung mapuro na yung ating talim. Yan, kabit natin mga idol. Bawas pa konti mga idol. Malaki pa.
Mga idol, at kabit na natin. Braso muna. Mga idol, at kabit na natin ang tornilyo. Mga idol, at higpitan na natin para mak makita nyo na yung finish. At dito mga idol, at ay, nagbomba na ng motor. Ito nga pala mga idol ang ating finished product. Ayan siya. Kailangan mga idol mahaba ang ating bushing. At yan, habang hinigpitan natin, napipress. Ayan siya. At ito naman yung isa. Ayan. Ito, idol. Kailangan may sobra yung ating gawa para hindi siya magbakal sa bakal. Ayan siya. Ayan, salamat po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At huwag naman po kalimutan i-share ang ating video. Yan lamang po. Ingat tayo palagi. God bless you.